Yan, mga kagala, gagawa tayo ng munay.
Bonnet na puti, yung nakasabit doon pagpasok mo sa pinto sa dingding. Yung bonnet puti, Para sa ulo.
na munay, munay. Hindi.
Butang. I-ano, duha. Surudlan nga. Ay, yung mga 1.5. May ano kay talaga yan, 1.5.
Ay. Pang pila ka litro?
2 ka litro?
2 ka litro pero 1.5. Isalin?
Oo, salin kay yung salin mo. Hirap buksan ba?
Ito?
Kay papa mo.
May ara di ha. Kaso isa lang ni.
Ay, kulang. Ang galing, may ano. Saan? Isa pa? Ha?
Daw may isa pa to, kaso way taklob. Way takob.
Hindi, may takip dyan ah. Maraming mga takip dyan.
May isa doon ko na, pakuha mo sa mga bata.
Kunin mo doon, Andre. Dali, yung ganito, oh.
Hanapin nyo doon.
Kahit walang takip at may takip dyan, oh, sa ilalim.
Ay, bilisan nyo! Utusan, unahin pa yan eh.
Ay, di ka nagaling.
1.5. Yun, nandun oh, kunin mo. Bigyan mo dun.
Sa din sa kanila,
Ayun sa baba, meron din. 1.5.
Na. Punasan mo lang. Are dia, may isa pa.
Pila imo nong? Duwa? Hindi, 1.5 lang yun. Tapos kuhaan mo ako ng takip doon. Nandiyan lang sa ilalim ng karton. Yung may plastic dyan.
Oh, ha? Finish, come over. <laughs>